Hundred sixty-five.
Okay na.
Wait lang.
Wait lang.
Wait lang, sinesend niya.
Resibo.
Wait lang po. Ayan na. Hintay mo yung resibo.
Ang pangat mo.
Screenshot mo.
Wait lang pa yung resibo.
Uy, papakita.
Hindi. May resibo lalabas doon sa P O S.
Meron na yan.
O, diba?
Alam na alam ni Sheena kasi resibo lagi. Lagi yan nagbabayad sa ano eh, sa McDo eh. Hmm. Isara ko na to siya.
Oo. Tingnan mo sa transaction, nag-auto-debit ang seven sixty. Ayan na.
Next window na lang po. Thank you po. Thank you po.
Diba? Told you, Maya.
Yan, nabawasan na yung ano. seven hundred sixty-five.
Ah, ikalma mo kasi lagpas.
Andiyan na agad.
Drive thru nga eh.
May ketchup na kamo, baka mamaya walang ketchup.
Order's complete po. Thank you.
Eh.
Kutsara.
Walang kutsara.
Kutsarang maliit. Kutsara ng ice cream.
Meron na. Ito oh.
Meron na?
Uy, ketchup! Ay, wala. Okay, meron.
Meron?
Yeah.
Yan na.
Il- Lima ang cheeseburger.
Ketchup, meron na. Ayun.
Parang walang price.
O, haw- hawakan nyo na
Meron.
Ang bilis.
lang yan.
Hindi naman halata.
Ang bilis. Akala ko kukunin pa yung ano.
Mas mabilis sila pag take out yata.
Akala ko, akala ko kukunin.
Bilangin mo yung drink siya.
Matagal kasi tayo dun sa bayaran kaya na-prepare ka agad.
Apat.
Mm, yun.
Yun yun.
Apat. Apat lang drinks.
Lima.
Hello.
Lima.
Lima tayo eh, alangan naman.
Hihi, McFlurry.
Nandun sa isa yung...
Tinamad na sila maghalo ng McFlurry na sa ibabaw.
Sabi.
Nagdagdagan na naman.
Hindi talaga yan nakahalo.
Hindi nakahalo yun.
Nakahalo yan.
O kaya sabi dun sa orderan bagay, nakatoppings na yun.
Tingnan mo itsura, oh.
Okay na yun. Hindi na dapat nila sabihin.
Hindi sinasabi pa.
Kung maghahalo na, napakatama.
Ano, malay mo, ibalik ni Sheena.
Wala pala yung caramel.
Hindi nakahalo, pakihalo. <laughs>
Chocolate lang yan oh, wala yung caramel.
Huh?
Oreo to, ma.
Oreo.
Iba yun.
Mac Oreo.
Mm. Merong isa ah.
Yo, ibang flavor. Pero hindi siya malasa.
Ano yung gawa ako ng e-bike mo?
Mm.
Rice na natin tayo.
Akin, malamig na eh.
Uy, baka baka tumagilid yung nasa gilid.
Siyempre, nasa gilid nga eh, di tatagilid.
Tatagilid yung matatapon sa'yo yan. Mapintong na C C T V.
Yung kape ko dyan.
Sa'yo to.
Bisa mo na yung camera.
Dito.
Ako'y di mo pinapansin.
Yan, sa bahay tayo.
Ang matapos ang nagdidiwang ng pagkain.
Sabi mo gagawin natin sa
Bukas na, may exam ako.
Wala ako.
May exam ako.
Wala ako.
Mamaya ng gabi. After ko mag-dinner. Bigat?
So, ba?
Mas mabigat ako.